Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. So gagawa po tayo ng pattern. Samahan niyo po si Mike Vlog. Bali po pala itong gagawin natin pattern, ini-eskwala lang po natin para po pagpatong ng ating tie beam ay maganda na po. So tara po, samahan niyo po ako mula sa umpisa. Let's go! Hello guys, good morning, magandang umaga po. Nagbabalik po si Michael Vlog. So for this video gagawa nga po tayo ng pattern. So kung nakikita nyo guys, ginuguhitan na po natin itong pattern. So bali po ginuhitan natin ng paikis, bali po dalawang pattern yan. Ayan, bali po ipapakita ko sa inyo kung saan po yung butas. Siyempre kailangan po muna natin sukatin ng maganda at para po butasan natin doon. So ngayon, yung pong paikis ay atin pong ginuhitan. So sa kabila rin po, ayan, so dulo-dulo, so, paikis po siya para po makuha natin yung sukat ng tama ng pagpatong ng tie beam. So bali po pala itong ginuguhitan ni Michael Vlog na ito, ay ito po yung gagawin natin plate. So ito po yung plate ng tie beam na ipapatong po, na gagawin pong poste na bakal, ano po. So dito po siya ipapatong. Bali po pala dyan i-welding. At yan po yung laki ng plate niya. Kaya po ating sinusukatan ay para po mapatapat yung ating pagkakabitan ng bakal. At yan po ay gagawin nating patungan ng tie beam na poste na patayo. At ito na nga po yung plate niya. Ang lapad po niya ng plate ay yan po yung kanyang lapad. Bali po pala ang lapad ng ating plate ay mamaya ipapakita ko rin po sa inyo. Bali po yan ay forty-two at saka po thirty-three ang kanyang lapad. Bali ang haba po niya ay forty-two. Ano po, ayan po. So ayun, samahan niyo po si Michael Vlog. Bali po pala tapos na tayo magawa ng pattern. So ito po, papakita ko po sa inyo yung aming barina. So ito po yung ating pambutas. So siyempre kailangan po natin butasan at saka po yung laki ng ating ilalagay na bakal. Ayan na rin po yung laki ng ating bakal at tayo po ay magbubutas na. Siyempre nagawa na po natin ng mga guhit at tamang butas at tamang layo ng sukat. Ano po. So tayo nga po guys, samahan nyo si Michael Vlog magbutas ang ating pattern sa ating tatayong poste na tie beam. So ayan, bubutasan na po. Tara, let's go. Samahan niyo po si Michael Vlog.
So tayo na nga guys, tapos na po tayo. So nailagay na po natin yung ating pattern, nilagyan na rin po natin ng bakal. So ito naman po yung nilagay natin bakal. So bali po pala hindi ko na naipakita sa inyo kanina na ating ilagay. So bali po ganyan ang kanyang itsura. So bali po wiweldingin natin at i-align po natin para po yung pagpatong ng ating tie beam na ng poste ay maganda po ano po, at saka po naka-eskwala na siya. So kailangan po bago nyo ilagay sa ating stirrup ay yan po ay naka-welding na at naka set up na para po hindi na po siya magpabago-bago ano po. So kailangan po rin natin na weldingan at ito po yung kanyang itsura, ganyan po yung kanyang magiging itsura. Yan po yung pagpapatungan ng plate. Kung nakikita nyo po may plywood po sa ibabaw. Yan po yung ginawa natin kaninang binutasan natin. So bali po dyan nilalagay yung kanyang plate. Bali po pala yan na rin yung plate niya. At ito po yung ating pinatungan na poste. So yan po yung pagtatayuan natin ng poste. Kung nakikita nyo guys, may mga tornilyo. So ito tornilyo po diyan yung ating gagawin poste at tinatalian pa nga po yung ating stirrup. So bali po nangyari dun sa ginawa natin, ayan po, pinatong na po natin yan. Pantay na pantay naman po, talaga pong kitang kita nyo is naka-eskwala naka-eskwala na po.
So ayan nga po, yan po yung ating ginawang pattern at nilagyan na po natin ng bakal. So bali po plate po pala yung nakikita niyo yan. Yan po yung laki na rin po ng plate niya na ipapatong dyan sa ating bakal at yan po ibubuhusan natin at yan po yung pagpapatungan ng poste. At ang ating pong poste rito ay puro bakal po. So bali magiging sila'y lahat ay tie beam ano po. So ayan po yung itsura. So thank you po sa lahat ng aking mga subscriber. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nag-share ng aking video. At thank you, thank you so much po. Talaga pong maraming salamat sa inyo sa pag-like, pag-share. Thank you so much po. At hanggang dito na lang po ang ating vlog ni Michael Vlog at niwi-welding na nga po nung kasama ko. Ingat po kayo. I see you tomorrow. Bye bye po. Hanggang dito na lang po ang vlog ni Michael Vlog. Kung hindi ka pa po nakapalo, pakipalo mo na lang po ang notification bell ko para lagi po kayong updated sa lahat ng video ni Michael Vlog. Ingat po. I see you tomorrow. Thank you po sa panonood ng vlog ni Michael Vlog. Ingat po kayong lahat.